Makapangyarihang Ama sa Langit, lumalapit po ako sa inyong trono ngayon sa pangalan ni Hesus Kristo. Kinikilala ko po na sa pamamagitan lamang ng kanyang dugo na ibinuhos sa krus, ang aking mga kasalanan ay napatawad at ako ay napagkasundo sa inyo. Maraming salamat po sa inyong walang hanggang pag-ibig at sa mahalagang dugo ni Hesus. Panginoong Hesus, ipinapahayag ko na ang iyong dugo ang aking panangga, aking katuwiran, aking kalinisan at aking tagumpay. Ang iyong sakripisyo ay nagbasag sa bawat sumpa, ang iyong dugo ay nagpatahimik sa bawat paratang, at sa pamamagitan ng iyong mga sugat, ako ay gumaling. Ngayon ay tinatakpan ko ang aking buhay, ang aking isipan, aking katawan, aking pamilya, at lahat ng bagay na akin, sa dugo ni Hesus Kristo. Naway ang iyong dugo ay magprotekta sa akin mula sa bawat pag-atake ng kaaway, mula sa lahat ng gawaing kadiliman, at mula sa bawat espiritu ng takot, paghuhusga at pagkaalipin. Ipinapahayag ko na ang dugo ni Hesus ay mas malakas magsalita kaysa sa boses ng akusador. Ito ay nagsasabi ng kapatawaran, biyaya, at kalayaan. Sa pamamagitan ng dugong ito, ako ay pinalaya mula sa lahat ng tanikala. Ako ay ligtas mula sa bawat pang-aapi, at ako ay naglalakad sa tagumpay ng krus. Banal na Espiritu, punuin mo ako at patatagin ang aking pananampalataya, upang palagi akong manatili sa ilalim ng kapangyarihan at proteksyon ng dugo ng Kordero. Linisin mo po ang aking mga isipan, mga salita at gawa, at ialay ang buong buhay ko sa iyo lamang, Diyos. Ang lahat ng kaluwalhatian ay sa aking tagapagligtas, si Hesus Kristo, na nagmahal sa akin at ibinigay ang kanyang sarili para sa akin. Ipinapahayag ko ang kanyang tagumpay sa aking buhay, ngayon at magpakailanman. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesus Kristo, ako'y nananalangin. Amen.